Aries, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, may singit limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse trenta ng umaga hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay gold magpapahirap sa iyo para ka makapanalo. Taurus, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais bente singko ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw magsuot ka ng damit na may kulay pink at magbibigay sa iyo ng mahabang oras na swerte para ikaw ay makapanalo. Gemini, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso kinse ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't apat na minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka kulay dilaw dahil pwede kang matalo kagad.
Cancer, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete beinte singko ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon, hanggang alas kwatro kinse ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Leo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko trenta ng umaga hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga, may singit limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres beinte singko ng hapon at may singit na limampu't tatlong minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse trenta ng gabi, may nakapaloob na limampu't anim na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mahilig gumawa ng tukso ng pag-ibig. Virgo, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso kinse ng umaga, may singit limampu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alas dos kinse ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes beinte ng gabi, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ang iiwasan mong kulay ay blue dahil mabibigyan ka niya ikakatalo. Libra, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas otso diyes ng umaga, may singit limampu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo.
At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose singko ng umaga. May nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa mga maingay na player, at umiwas ka rin sa kulay blue dahil magbibigay sa iyo para matalo. Scorpio, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta ng hapon at may singit na apatnapu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse ng gabi, may nakapaloob na limampu't isang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay dilaw, dahil pagkatalo ang maibibigay sa iyo. Sagittarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos ng hapon at may singit na limampu't isang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes ng gabi, may nakapaloob na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay gold at kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Capricorn, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng liwanag ng buwan, simula ng alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete singko ng umaga, may singit limampu't limang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres kinse ng hapon at may singit na limampu't limang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes ng umaga, may nakapaloob na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo para matalo.
Aquarius, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng sikat ng araw, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may singit apatnapu't apat na minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga hanggang alas dos diyes ng hapon at may singit na limampung minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes bente ng gabi, may nakapaloob na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay pula at mabibigyan ka niya na para malasin at matalo. Pisces, mga positibong oras para sa iyo at para manalo at sa pagdami ng pera, gabay pahiwatig ng mga bituin, simula ng alas singko ng umaga hanggang alas siyete singkwenta ng umaga, may singit limampu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng hapon hanggang alas kwatro diyes ng hapon at may singit na limampu't dalawang minutong negatibo. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse ng gabi, may nakapaloob na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras.